Hi guys! Yan, ito may bago tayong uh, repair na naman. So kasi nasasayangan ako dito, kaya pa naman gawa ng paraan. Ang naging problema ngayon nito ay yung ating uh, itong patungan. Ayan. Ito nga pala guys yung ating D I Y dati na burner head ba tawag yan? Ano ba tawag natin dyan? Yan, basta ngayon okay pa yan. Ang gagawin natin is ito. Ito yung original niya. Ito guys okay pa kasi bihira naman siyang magamit. Ito yung dito ang medyo sira na talaga. Ayan, pagpasensyahan nyo na madumi. Lagi kasing ginagamit. Ayan guys, ah, napudpud na. Matagal na guys. Ito ay nirepair ko na lang. Nilagyan ko siya ng pako. Ayan oh. Nung nakaraang taon. Ayan, ang nangyari. Halos supod na rin. Pudpud na. Medyo delikado na gamitin guys kasi tagilid. Pag nagpapatong tayo dyan ng kaldero o kawali, tagilid siya. So gagawin natin, may nabili ako panglagay dito. Ay, improvise na lang natin guys. Ang gagawin natin is kakatingin natin dyan. Tapos i-weld natin. Try natin kung umubra. Kung tumagal pa siya ng ilang taon. No? Sayang kasi guys. Hanggat po pwedeng gawan ng paraan, gawan mo natin ng paraan. So, ito yung ating nabili guys na ano, na panlagay. Ang nabili ko siya sa yan, Unitop. eighty-nine pesos. So, ang gagawin natin, tatry natin ng ganyan. Ayan. So, ganyan ang gagawin natin guys. Ayan. Improvise lang natin. Putulin siguro natin yan dyan. Ayan. Tapos, i-weld natin. Nag-grinder ko na nga pala, hindi ko napakita. Naglobat kasi yung cellphone natin. Ayan. Ayan gagawin ko. I-welding ko na lang dito. Saka doon. Ayan, dyan, sa ilalim dyan. Ayan. Ah, try natin guys. Welding muna natin.
And try nga natin guys. Pit natin. Yun. O, oh, di ba? Hmm. Pwede na. Pagka magluluto tayo dyan, say, ah, yun. Ah, di ba? Pwede na. So, na-extend na naman yung buhay ng ating gas range. So, ayan guys. So, kahit papaano, nagawa natin ang paraan. Hmm, di magagamit na uli natin sila. Pag ito nasira, di ganito rin ang gagawin natin. So, ayan guys. Sana may natutunan kayo kahit papaano o na-entertain man lang. Ayan. So, hanggang dito lang po. Sa muli, maraming salamat and God bless.